Assalamualaikum, Bangsamoro! Ako si Siti at narito ako upang talakayin ang mga dapat nating malaman sa panahon ng sakuna, mga paalala at mga paraan kung paano dapat maghanda. Narito ang mga bagay na dapat nating ihanda. Tubig, pagkaing hindi nasisira sa loob ng 3 araw, battery-powered na radio, cellphone at charger, flashlight, first aid kit, pito, face mask, wipes, mapa at ikahuli, plastic sheet at duct tape. Sa kabilang dako, ano nga ba ang dapat gawin bago, habang at pagkatapos ng isang sakuna? Bago ang sakuna, gumawa ng isang emergency plan para sa iyong pamilya sa inyong mga tahanan. Siguraduhin lahat ng mga nabanggit na mga bagay na dapat ihanda ay madaling mahanap at mainam na pamilyar kayo sa mga local emergency hotlines. Sa lahat ng mga ito, siguraduhin may nakahandang protective measures na naangkop sa sakunang kinakaharap. Habang may sakuna, siguraduhin kalmado ka upang mas makapag-isip ng tama. Maghintay ng ibang instruction mula sa mga lokal na otoridad at sundin ang kanilang mga protocol kung saan marapat na mag-evacuate. At panghuli, pagkatapos ng sakuna, maghanap ng ligtas na lugar at magtanong sa mga lokal na otoridad. Umuwi lamang kung nagbigay na ang mga otoridad ng pahintulot. Kung mangangailangan kayo ng tulong pinansyal, pumunta lamang sa mga Service Relief Authority. Siguraduhin nasa maayos na kalagayan ang iyong mga kaanak, kamustahin sila at iparamdam ang iyong pagmamahal. At ngayon, narito naman ang mga contact details na dapat niyong ilista. Una, ang inyong pamilya at mga kaanak. Pangalawa, ang inyong barangay local government. Pangatlo, ang Bureau of Fire Protection. Ikaapat, ang mga police station. Ika-anim, ang mga pinakamalapit na ospital. At ikapito, ang numero ng Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o BARMM Ready na 0966-301-9777 at 0939-339-5221. Dahil wais ang Bangsamoro, laging handa.